Biyernes Santo sa Pagpapakasakit ng Panginoon Pagbasa mula sa Aklat ni Propeta Isaías Sinabi ng Panginoon, Ang lingkod ko'y magtatagumpay sa kanyang gawain, Mababantog siya at dadakilain. Marami ang nagitla nang siya'y makita, Dahil sa pagkabugbog sa kanya'y halos di makilala kung siya'y tao. Ngayon marami rin na mga bansang magugulantang, pati mga hari pag siya'y nakita ay matitigilan. Makikita nila ang di nabalitaan kahit na kailan at mauunawaan ang di pa narinig ni Numan. Sagot ng mga tao, Sino ang maniniwala sa ibinabalita naming ito? Sino ang makapagpatunay na pinahihintulutan ito ng Panginoon? kalooban ng Panginoon na ang kanyang lingkod ay matulad sa isang halamang na tanim sa tuyong lupa. Walang katangian o kagandahang makatawag pansin. Wala siyang taglay na pangakit para lapitan siya. Hinamak siya ng mga tao at itinakwil. Nagdana siya ng sakit at hirap. Wala man lang nagtapo ng sulyap sa kanya. Hindi natin siya pinansin para siyang walang kabuluhan tiniis niya ang hirap na tayo ang dapat magbata. Gayon din ang kirot na tayo sana ang lumasap. Akala natin ang dinanas niya ay parusa sa kanya ng Diyos. Dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na tinamo niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Tayong lahat ay parang mga tupang na ligaw nagkanya-kanya tayo ng lakad. Ngunit inibig ng Panginoon na sa kanya ipataw ang parusang tayo ang dapat tumanggap. Siya ay binugbog at pinahirapan, ngunit di tumutol kahit kamunti man. Tulad ay korderong hatid sa patayan para mga tupang hindi tumututol kahit nagupitan. Ni hindi umimi kahit gapotok man. Nang siya'y hulihin, hatulan at dalhin sa dakong patayan, wala mang nangahas na ipagsanggalang, wala man lamang dumamay. Siya ay pinatay dahil sa sala ng sangkatauhan. Siya ay inilibing na kasama ng masasama at mayayaman, bagaman wala siyang kasalanan o nagsabi man ng kasanungalingan. Sinabi ng Panginoon, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Inihandog niya ang sarili upang sa pamamagitan noon ay magkaroon ng kapatawaran. Dahil dito ay mabubuhay siya ng matagal, makikita ang lahing susunod sa kanya at sa pamamagitan niya ay may sasagawa ang aking panukala. Pagkatapos ng pagdurusa, lalasap siya ng ligaya. Malalaman niyang hindi nawala ng kabuluhan ng kanyang pagtitiis. Ang aking tapat na lingkod at lubos kong kinalulugdan ang siyang tatanggap sa parusa ng marami at alang-alang sa kanya siya'y aking patatawarin. Dahil dito siya'y aking pararangalan kasama ng mga dakila pagkat kusang loob niyang ibinigay ang sarili at nilasap ang kapurusahan ng masasama. Inako niya mga makasalanan at idinalangin sila'y patawarin. Ang Salita ng Diyos Ama sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Sa iyo o na ako'y lumalapit upang ingatan mo ng hindi malupig. Sa mga kamay mo, habilin ko'y buhay ko, tagapagligtas kong tapat at totoo. Ama sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Lahat kong kaaway ay humahalakhak, pati kapitbahay ako'y hinahamak. Dating kakilala ay nagsisiilag, kung masalubong ko ay nagsisiiwas. Nililimot na akong tulad ng namatay, di na pinapansin parang yagit lamang. Ama, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Subalit o puon, ang aking tiwala ay nasa sa iyo. Diyos na dakila, sa iyong kalinga, umaasa ako. Laban sa kaaway ay ipagtatanggol mo." at sa umuusig na sino mang tao. Ama sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Itong iyong lingkod, sana ay lingapin. Ingatan mo ako't iyong pagpalain. Iligtas mo ako at iyong sagipin. Tanda ng pag-ibig na di nagmamaliw. O magpakatatag ang mga nilikha. Lahat ng sapuon ay nagtitiwala Ama sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, magpakatatag tayo sa ating pananampalataya. Yamang mayroon tayong dakilang saserdote na pumasok sa kalangitan sa harapan ng Diyos. Walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Ang dakilang saserdote natin ito ay nakauunawa sa ating mga kahinaan, sapagkat sa lahat ng paraay, tinukso siyang tulad natin, ngunit hindi nagkasala. Kaya't huwag na tayo mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabagin Diyos, at do'y kakamtan natin ang habag at kalinga sa panahong kailangan natin ito. Noong si Jesus ay namumuhay dito sa lupa, siya'y dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos, na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan, at dininig siya dahil sa lubusan siyang nagpakumbaba. Bagamat siya'y anak ng Diyos, natutuhan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. At nang maganap niya ito, siya'y naging walang hanggang tagapagligtas ng lahat ng sumusunod sa kanya. Ang Salita ng Diyos ang papapakasakit ng ating Panginoong Heso Kristo ayon kay San Juan. Noong panhong iyon, umalis si Jesus kasama ang kanyang mga alagad. Pumunta sila sa ibayo ng batis sa drone at pumasok sa isang halaman ng doon. Ang lugar na ito ay alam ni Judas na nagkanulo sa kanya, sapagkat madalas magpunta roon si Jesus at ang kanyang mga alagad. Pumaroon si Judas kasama ang ilang bantay sa templo at isang pangkat ng mga kawal na padala ng mga punong saserdote at mga pariseo. May dala silang mga parol, sulo at sandata. Alam ni Hesus ang lahat ng mangyayari sa kanya, kaya't sila'y sinalubong niya at tinanong, "Sino ang hinahanap ninyo?" "Si Hesus sa na taga-Nazaret," tugon nila. Sinabi niya, ako si Jesus. Kaharap nila si Judas na nagkanulo sa kanya, nang sabihin ni Jesus na siya nga, napaurong sila at nabuwal sa lupa. Muli siyang nagtanong, Sino nga ba ang hinahanap ninyo? Si Jesus na taga Nazaret, sagot nila. Sinabi ko na sa inyong ako si Jesus. Kung ako ang hinahanap ninyo, hayaan ninyong umalis sa mga taong ito, wika niya. Sinabi niya ito upang matupad ang kaniyang salita. Walang napahamak kahit isa sa mga ibinigay mo sa akin na ma. Binunot ni Simon Pedro ang kanyang tabak at tinaga ang alipin ng pinakapunong saserdote. Natigpas ang kanang tenga ng alipin niya na ang pangalay Malco. Sinabi ni Jesus kay Pedro, Isalong mo ang iyong tabak. Dapat kong inumin ang kalis ng paghihirap na ibinigay sa akin ng ama. Si Jesus ay dinakip at ginapos ng mga bantay na hudyo at ng pangkat ng mga kawal sa pamumuno ng kanilang kapitan. Siya ay dinala mula kay Anas na biyanan ni Caiphas na pinakapunong saserdote ng panahong iyon. Si Caiphas ang nagpayo sa mga hudyo na mas mabuti para sa kanila na isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan si Simon Pedro at ang isa pang alagad ay sumunod kay Jesus. Kilala ng pinakapunong sa serdote ang alagad na ito, kaya't nakapasok siyang kasama ni Jesus sa patio ng bahay ng pinakapunong sa serdote. Naiwan naman si Pedro sa labas ng pintuan. Lumabas ang alagad na kilala ng pinakapunong sa Kinausap ang dalagang nagbabantay sa pinto at ipinapasok si Pedro. Si Pedro tinanong ang dalaga, Hindi ba't isa ka sa mga alagad ng taong iyan? Hindi, sagot ni Pedro. Maginaw noon kaya't nagpabaga ng uling ang mga alipin at mga bantay at tumayo sa paligid ng siga upang magpainit. Nakihalo si Pedro at nagpainit din. Si Jesus ay tinanong ng pinakapunong saserdote sa tungkol sa kanyang mga alagad at sa kanyang tinuturo. Sumagot si Jesus, Hayagan akong nagsasalita sa madla. Lagi akong nagtuturo sa mga sinagoga at sa templo ng mga hudyo. Wala akong sinabing palihim. Bakit ako ang tinatanong ninyo? Ang tanongin ninyo ay ang mga nakarinig sa akin. Alam nila kung anong sinabi ko. Pagkasabi nito, siya ay sinampal ng isa sa mga bantay na naroon. Bakit mo sinasagot ng ganyan ang pinakapunong saserdote? Tanong niya. Sinagot siya ni Jesus. Kung nagsalita ako ng masama, patunayan mo. Ngunit kung mabuti ang sinabi ko, bakit mo ako sinampal? Si Jesus na nagagapos pa noon ay pinadala ni Anas kay Kaifas ang pinakapunong saserdote. Samantala, naroon pa rin si Simon Pedro at nagpapainit. Siya'y tinanong nila, Hindi ba't alagad ka rin ng taong yan? Hindi, sagot ni Pedro. Tinanong naman siya ng isa sa mga alipin ng pinakapunong saserdote. Kamag-anak ng lalaking tinigpasan niya ng tenga. Hindi pa ikaw ang nakita kong kasama ni Jesus sa halamanan? Muling itinatwa ito ni Pedro. Siya namang pagtilaok ng manok. Mula sa bahay ni Caiphas, si Jesus ay dinala nila sa palasyo ng gobernador. Umaga na noon, hindi pumasok ang mga hudyo sa palasyo ng gobernador upang sila'y huwag maituring na di karapat-dapat kumain ng hapunang ng pampaskwa. Kaya't sa labas sila tinanggap ni Pilato at tinanong, Ano ang sakdal ninyo laban sa taong ito? Sumagot sila, kung hindi po siya gumawa ng masama, hindi namin siya dadalhin sa inyo. Sinabi sa kanila ni Pilato, Dalhin niyo siya at hatulan ayon sa inyong kautosan. Sumagot ang mga Hudyo, Wala po kaming kapangyarihang humatol ng kamatayan kanino man. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Jesus tungkol sa paraan ng kanyang pagkamatay. Si Pilato'y pumasok ulit sa palasyo at tinawag si Jesus, Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Tanong niya, Sumagot si Jesus, Iyan ba'y galing sa inyong sariling isipan o may nagsabi sa inyo? Ako ba'y hudyo? Tanong ni Pilato. Ang mga kababayan mo at ang mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginagawa mo? Sumagot si Jesus. Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibotang ito. Kung sa sanlibotang ito ang aking kaharian, ipinaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi na ipagkanulo sa mga hudyo. Ngunit hindi sa sanlibotang ito ang aking kaharian. Kung gayon, isa kang hari, sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, Kayo na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan. Ano ba ang katotohanan? Tanong ni Pilato. Pagkatapos nito, muling lumabas si Pilato at sinabi sa mga Hudyo, Wala akong makitang kasalanan sa taong ito. Ngunit ayon sa inyong kaugalian, dapat ako magpalaya ng isang bilanggo kung araw ng Pasko. Ibig ba ninyong palayaan ko ang hari ng mga Hudyo? Hindi, sigaw nila. Huwag siya kundi si Barabas. Si Barabas ay isang tulisan. Kaya't ipinakuha ni Pilato si Jesus at ipinahugupit. Ang mga kawal ay kumuha ng halamang matinik, ginawang korona at ipinutong kay Jesus, at sinuotan siya ng balabal na purpura. Isa't isa ay lumalapit sa kanya at ang wika. Mabuhay ang hari ng mga hudyo, at siya'y pinagsasampal. Lumabas ulit si Pilato at sinabi sa kanila, "Ihaharap ko siya sa inyo upang malaman ninyo na wala akong makitang kasalanan niya." At inilabas si Hesus na may koronang tinik at balabal na purpura. Sinabi sa kanila ni Pilato, "Narito ang tao." Pagkakita sa kanya ng mga punong saserdote at ng mga bantay, sila'y sumigaw, Ipaku siya sa krus!" ipako siya sa krus. Sinabi ni Pilato, kunin ninyo siya. At kayo ang magpako sa kanya. Wala akong makitang kasalanan niya. Sumagot ang mga Hudyo, ayon sa aming kautosay nararapat siya mamamatay sapagkat siya ay nagpapanggap na anak ng Diyos. Lalong natakot si Pilato nang marinig ang pananalita nito. Muli siyang pumasok sa palasyo at tinanong si Jesus, Taga saan ka ba? Subalit hindi tumugon si Jesus. Ayaw mo bang makipag-usap sa akin? Ani Pilato. Hindi mo ba alam na maaari kitang palayain o ipako sa krus? At sumagot si Jesus. Kaya mo lamang magagawa yan ay sapagkat ipinagkaloob sa iyo ng Diyos ang kapangyarihang iyan kaya mas mabigat ang kasalanan ng nagdala sa akin dito. Nang marinig ito ni Pilato, lalo niyang hinangad na palayain si Jesus, ngunit nagsigawan ng mga tao, kapag pinalaya mo ang taong iyan, hindi ka kaibigan ni Cesar. Sino mang nagpapanggap na hari ay kalaban ni Cesar? Pagkarinig ni Pilato sa pangungusap na ito, inilabas niya si Jesus at siya'y lumuklok sa hukuman sa dakong tinatawag na ang plataporma, Gabata sa Wikang Hebreo. Araw noon ng paghahanda sa Pasko at mag-iikalabindalawa na ng tanghali, sinabi ni Pilato sa mga Hudyo, Narito ang inyong hari, sumigaw sila. Patayin siya, patayin, ipako sa krus. Ipapako ko ba sa krus ang inyong hari? tanong ni Pilato. Sumagot ang mga punong saserdote, wala kaming hari kundi ang Cesar. Kaya't si Jesus ay ibinigay sa kanila ni Pilato upang ipako sa krus. Kinuha nga nila si Jesus at lumabas siya na pasa ng kanyang krus patungo sa lugar na kuntawagin, tawagin, Dako ng Bungo, Golgota sa wikang Hebreo. Pagdating doon, siya ipinako sa krus, kasama ng dalawa pa, isa sa gawing kanan at isa sa kaliwa. Sumulat si Pilato ng ganitong pangungusap at ipinalagay sa krus. Si Jesus na taga Nazaret ang hari ng mga Hodyo. Nasusulat ito sa mga wikang Hebreo, Latin at Griego at marami sa mga Hudyo ang nakabasa nito sapagkat malapit sa lungsod ang dakong pinagpakuan kay Jesus. Kaya't sinabi ng mga punong sasadote kay Pilato, Huwag ninyong isulat na hari ng mga Hudyo, kundi sinabi ng taong ito, Ako ang hari ng mga Hudyo. Sumagot si Pilato, Ang naisulat ko ay naisulat ko na. Nang na ng mga kawal si Jesus, kinuha nila ang kanyang kasuotan at pinaghati-hatian ng apat. Kinuha rin nila ang kanyang tunika, ito'y walang tahi, at hinabi ng buo mula sa itaas hanggang sa ibaba. Nag-uusap ang mga kawal, huwag nating punitin ito, magsaparalan na lamang tayo para malaman kung kanino ito mauuwi. Nangyari ito upang matupad ang isinasaad ng kasulatan paghahati-hatian nila ang aking mga kasuotan at ang aking damit ay kanilang pinagsapalaran. Gayun nga ang ginawa ng mga kawal. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kaniyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, Ginang narito ang iyong anak at sinabi sa alagad, narito ang iyong ina. Mula noon siya ay ng alagad na ito sa kanyang bahay. Pagkatapos nito, alam ni Jesus na maganap na ang lahat ng bagay at bilang katopara ng kasulatan ay sinabi niya, Nauuhaw ako. May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Itinubog nila rito ang isang espongha ikinabit sa sanga ng isopo at idiniit sa kanyang bibig. Nang masipsip ni Jesus ang alak ay kanyang sinabi, naganap na. Iniyokayok niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Noy araw ng paghahanda at ayon ng mga hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay sa araw ng pamamahinga. Sapagkat dakila ang araw ng pamamahingang ito, kaya tiniling nila kay Pilato na ipabali nito ang mga binti ng mga ipinako sa krus at alisin doon ang mga bangkay. Naparoon nga ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasabay ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus at makitang patay na siya, hindi na nila binali ang kanyang binti. Subalit, inulos ng sibat ng isa sa mga kawal ang tagiliran ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. Ang nakakita nito ang nagpapatotoo. Tunay ang kanyang patotoo at alam niyang katotohanan ang sinabi niya upang kayo'y maniwala. Nangyari ang mga ito upang matupad ang sinasabi ng kasulatan. Walang mababali isa man sa kanyang mga buto. At sinabi naman ng ibang bahagi ng kasulatan, pagmamasdan nila ang kanilang inulos. Pagkatapos nito, si Jose na taga-Arimatea ay nagsadya kay Pilato upang humingi ng pahintulot na makuha ang bangkay ni Jesus. Si Jose ay isang alagad ni Jesus, ngunit palihim nga lamang dahil sa takot sa mga Hudyo. At pinahintulutan siya ni Pilato, kaya't kinuha ni Jose ang bangkay ni Jesus. Sumama sa kanya si Nicodemo, may dalang pabango, mga sandaang libra ng pinaghalong mira at alo. Siya ang nagsadya kay Yesus isang gabi. Kinuha nila ang bangkay ni Yesus at nilagyan ng pabango habang binabalot sa kayong lino, ayon sa kaugalian ng mga Hudyo. Sa pinagpakuan kay Jesus ay may isang halamanan. At dito ay may isang bagong libingan hindi pa na paglilibingan. Kaya mang nungoy araw ng paghahanda ng mga Hudyo at dahil sa malapit naman ang libingan ito, doon nila inilibing si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Awit at papuri. Ang pagpapahayag ng salita ng Diyos ayon sa kalendaryong lituriko ng Simbahang Katoliko. Handog sa inyo ng Brinknotes Podcast Network. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa programang ito, magtungo lamang sa www.bncast.com o di naman kaya sa www awitatpapuri.com Pagpala inawa tayo ng Panginoon. Podcasting from Manila, Philippines to the World Wide Web. This is the Brinknotes Podcast Network.